Eto na naman tayo, no? <laughs> Magsho-shovel na naman tayo ng snow. Ay, hindi. Magso-snow blower tayo ng snow ngayong araw na to. Yan, meron na lang konti. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Kahit papaano, tumigil na yung snow na malakas kaha kagabi. Yan, tapos kahapon, grabe. Siguro tatlong beses tayong nagtanggal ng snow dito sa property natin, ano. Umpisahan uli natin. Teka muna. Ayan. Ha. Tapos ano ngayon mga kainags, ano, ah, negative twenty-one. Feels like negative twenty-one yung temperature natin ngayon. Nako, malamig. Tsaka yung hangin niya, malamig. May kasamang hangin na malamig. Bihira. Ha. Tara, umpisa natin dito. Ha. Ayan, okay na yan. At least sana tanggal lang natin yung mga nakapatong na, na snow. Di ba? Para mamaya kung sakaling kumapal uli, madali lang natin tanggalin kasi inaalagaan natin. Ayan, oh, tingnan nyo, ang ganda tingnan, di ba? Ha. Tapos yung mga aso, nilagyan ko ng daan dito. Kung napapansin nyo, oh, may hawaan dito. Dito kasi sila dumudumi. Kasi pagka hindi ko nilagyan ng ganyan, nahirapan silang pumupo tsaka umihi kasi dumidikit yung snow sa puwet nila. Kaya ang ginawa ko, nagpala ako rito para dito sila dudumi. Yan, hanggang doon, oh. Ito, may daanan sila rito. Yan. Kasi kung dito sila pupunta, kung hindi ko nilagyan ng hawa to, yung hindi ko hinilinis, dito sila dudumi. Minsan dumidikit yung puwet nila, nilalamig. <laughs> Pero minsan, dumadaan lang sila rito, doon sila dumudumi. Mas gusto pa rin nila yata yung ano eh, dumidikit yung puwet nila doon sa, sa snow. Ha. Oh. Huh, kakapagod din ha. Pasok na tayo mga kainags. Nako. Oh. Kapal pa rin ang snow, no? Tanggalin ko muna to. Ah.
Yan. Lagay muna natin dito sa ano. Kailangan natin mag ano ngayon, mag magsaksak ng block heater natin sa trabaho natin. Ah, meron na akong dalang cord sa loob ng sasakyan natin para pag nasa parking na tayo ng trabaho natin, may saksak natin yung block heater ng sasakyan natin. Pero ibababa ko muna to. Yan. Ah, block heater, dun sa mga hindi nakakaalam, yung block heater, ah, yun yung ano, yung mga oil ng sasakyan natin, hindi ma-frozen ano, para mabilis siyang, pag ini-start natin yung sasakyan natin, mabilis siyang mag-lubricate. Kasi nga nalusaw yung ano, hindi frozen yung oil. Yan. Pwede kayo mag-comment mga kainags, no, doon sa mga nakakaalam. Kung mali ako, pwede nyo i-correct. Yan, para marami kami matutunan sa inyo sa mga comments nyo. Thank you very much. Yan, ito yung T V natin, no? T V natin, tsaka yung mga upuan natin. Hindi na natin na itapon. Inabutan na ng snow. Ah, so tara, pasok tayo ngayon. Teka muna. At anuhin ko muna to, linisan ko muna to, baka madulas tayo. Yan, alright. Alright. Nako, teka. Yung gloves. Ah, lamig. Whew. So feels like negative uh, twenty ngayon. Lamig, malamig. Ha. Tara, tara. Let's go, pasok muna tayo. Ah. Kapal pa rin ang snow natin dito sa ano? Dito sa, sa community natin. Pero doon sa labas, sa high, main highway, ano na eh, siguro binuldoser na ng gobyerno ng Edmonton. Tinanggal na yung mga snow sa daan. Dito wala pa rin nagtatanggal ng snow dito sa dinadaanan natin na to. Medyo makapal pa rin yung snow. Kahit na maraming dumadaan sa sasakyan, ganyan pa rin, nadudurog lang. Sana yung ano, yung pag-upload namin ng mga videos during winter dito sa Canada, mga kainags, sa Alberta sa Canada, especially dito, Edmonton, eh nakakatulong sa inyo, nakakapagbigay kami ng ideas, especially dun sa mga walang ideas about uh, Alberta, Canada, no? Edmonton, yan. So ito syempre pinapakita namin pagka <laughs> panahon ng winter. Ito yung buhay namin dito, no? Sana wag pa muna magdilaw, umabot pa tayo. Naku, mukhang aabot nga, sakto-sakto. Naku, dudulas tayo. Yan, relax relax lang. Ah, dito mukhang nalinis yan, no? Tingnan niyo yung daan natin sa harap natin. Yung nasa gilid, sa kaliwa ng screen ninyo, dyan na tinapon yung mga snow na nilinis kagabi. Kagabi siguro naglinis yung uh, City of Edmonton ng mga snow dito sa daan. Kaya tingnan nyo, medyo malinis yung dinadaanan natin, ano? Clear. Yan.
Dito na tayo sa trabaho, no? Puting puti, no? Puting puti, ano? Puting puti ang harapan natin, no? <laughs> Kaya minsan eh, kahit kabisado mo yung daan, maliligaw ka eh, no? Kasi yung mga landmark, hindi mo makita, hindi mo mapansin. Kabit muna natin yung, ano? Kabit muna natin yung saksakan sa block heater natin. Ha. Kunin lang natin dito yung ating uh, saksakan. To, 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 to. Mm-hmm. Bumuhol. Yun lang, bumuhol. Dali lang, tanggalin lang natin. Meron din tayong ano rito, yan, no? Ah, booster, no? Kung sakaling uh, hindi umano ang makin ang, ang baterya natin ma- ma-drain dahil sa lamig, eh meron tayong booster. Makikiusap tayo sa mga kaibigan natin dito, kasama natin sa trabaho na i-boost. Kaya importante meron tayong ano, booster na lagi nasasakyan. So ito, sana may kuryente, no? Kasi iba walang kuryente rito. Isaksak ko lang muna. Pag may kuryente to, ah, okay. Ah, yun. Makikita natin dito yung may ilaw eh. Eh, walang ilaw, oh. Ibig sabihin walang kuryente. Ba yan? Hmm. Dito sa isa. Nako, hindi pwedeng walang ilaw eh. Kailangan saksak natin to, baka ayan oh, ayan ako, ang hirap pa. Kasi ano mga kainags, ano, yung yung block heater kasi natin, minsan ano yan eh, uh, nakakatulong din sa ano. Kasi pagka yung mga oil hirap, mahirapan yung starter natin, hindi rin maandar minsan. Walang kuryente. Maghanap nga muna tayo na may kuryente rito. Ba namang klaseng mga saksakan dito. Tingin tayo dito, to, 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 to. Yung nakaraan, ito yung binuksan natin no nakaraan. No? Tingnan natin kung may kuryente to. To, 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 to. Tingnan natin, ha. Ah. Alright. Wala rin. Klase. Ah, hindi, meron yata ilaw. Hindi ko lang. Ayun, may ilaw yata. Ay, hindi, hindi. Wala rin, oh. Klase naman tong mga saksakan dito. Winter na winter. Walang kuryente. Pagagalitan ko tong <laughs> mga... Ay, ito, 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 ito. Saksak natin dito. Ah. Wala pa rin. Ah, may ilaw siguro to, kaya lang hindi ko lang mapansin. Pero mahina lang siguro yung ano. Ay, may ito, to, may ilaw to mga kainags. Ayan, oh, kita nyo. May, may ilaw siya. Ako napapansin ko, meron, meron. Ayan, oh, meron to. Lipat natin dito yung sakyan natin. Pero try ko muna uli dun sa isa. Baka hindi ko lang napansin. Para hindi tayo paikot-ikot. Tingnan natin muna uli rito. Sandali lang. Pero doon sigurado meron na eh. Ah. Ah. Suot ko nga lang yung gloves ko. Lamig na talaga. Whew, grabe.
Ah. Parang, ay, ito meron, meron nga, meron, meron, meron mga kainags. Meron siya na, na ano ko, na, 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 na ininag ko na. Meron yan, oh. Meron. So, mas makikita natin ito mamayang gabi pag uwi natin, yung madilim na. Ma ano na kasi, luma na kasi itong saksakan natin, kaya medyo, ano na, medyo ano na yung faded ng ilaw. Saksak ko lang dito. Ito, sasaksak ko lang, sandali lang ha. Yan. So, okay na. Yan yung ilaw, oh. Kita niyo yung ilaw. Merong ilaw, no? Yan, oh. Yan, yan, oh, yan. Okay na. So, ginawa ko, pinulupot ko. Pinulupot ko rito para ano, hindi matanggal. Ha. Minsan yun sa paghahanap ng <laughs> mga ganyan-ganyan, it takes time eh. Kaya pumapasok ako talaga, dinagdagan ko yung extra oras natin sa pagpasok. Para kung sakaling may mga aberyang ganyan, eh marami pa tayong oras. Ha, tara. So make sure ang susi nasa atin. <laughs> Mahirap maiwanan. Okay, let's go. Although meron naman tayong spare. Okay na yan, let's go. Ha. Grabe. Welcome! Ang parating. Ang parating na winter. Bigla ko sininok ha. Ha. Yun oh, grabe oh. Kita nyo ba yun? Yung usok na yun mga kainags oh. Yan oh, yun oh, usok na yun. Kita nyo, yun oh. No? Kapal no? Yan. Sige. Eh, uh, ayos oh. Ayan, ito yung ating uh, harapan ngayon. Tumigil ang snow. Para ako nag-i-O C ano. <laughs> Ayan, may, may parating na truck. Pauwi na yan, oh. Louie Boy, pauwi na yan ano. Tapos na yan, ano, tapos na yan. Maglalagay na lang uli ng load yan. Ah, tapos sa uh, yung ano natin, parking, ginraider na to, binuldozer na. Kita nyo, wala nang snow. Yan. Uwi na tayo mga kainags, ano? Talaga namang ito yung pinakagustong gusto namin, yung uwian na eh. Yung sumasaya kami rito kasi pagka ano na uwian na, alam namin eh, pahinga na. Tapos bukas pagpasok, medyo mabigat ang katawan. Yeah. <laughs> Pero wag tayong mag-alala kasi bukas, kinabukasan, day off na naman tayo. Yeah. <laughs> Ang bihira. Uy, ganda talaga ng sasakyan ng mga kasama ko sa trabaho. Lexus na naman, oh. Sige, Louie Boy. Yan. <laughs> So kita nyo na, kita nyo yung mga kainags, ano yun, oh. Bundok, no? Talagang doon doon pinush yung ano eh, yung mga mga snow. Yan, truck natin ito. Oh, di ba? Tapos tanggalin natin to. Naku, baka kasi makalimutan natin eh. Ayan, natanggal ko na, no. Mahila natin yung Itong saksakan ng kuryente doon hanggang bahay natin pag nakalimutan natin tanggalin nyo. Yan, teka lang muna. Pero yung ano, yung iba rito, hindi pa nagsaksak ng ano, ng block heater nila. Hindi pa ano, wala pa tayong masyadong nakita. May mga nakita na rin tayo, mangilan-ngilan. Pero hindi hindi pa kasi talaga yung sobrang lamig ano. Pero tayo, nilagay na natin para sigurado. Kahit sa bahay natin nilalagay na rin, sinasaksak na rin natin sa block heater, di ba? Kasi mahirap yung ano eh. Mahirap yung nahihirapan lagi sa sasakyan natin. Baka luma na nga yung sasakyan natin, baka matuluyan. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Sak ito yung ah, saksak uli natin to. Yan. Yan oh, ito yung labas natin oh. Ganitong oras mga kainags, ano. Yan oh. Yan, yan yung daanan natin ano. Medyo makapal yung snow dito eh. Saksak ko muna tong ating ano, block heater. Yan, ayos na. At syempre, katulad ng dati, sasampay uli natin to dito para <laughs> hindi natin makalimutan meron nakasaksak ano. So maliwanag siya pag, pag may snow kasi maliwanag siya mga kainags, no? Siguro nagre-reflect yung kulay ng snow sa taas kaya maliwanag siya oh. Diba? So yun oh, nandito na yata si Mahal Reyna eh. Ay, salamat. Whew, basang-basa ng pawis yung paa ko, grabe. At least na-absorb ng medyas yung pawis mga kainags, ano. Ah, lamig sa labas, grabe. Buti na lang pagpasok natin dito sa loob ng bahay natin, warm. Nandito ba si Mahal na Reyna? Wala sa washroom ah. Dito na nga si Mahal na Reyna. May dala ng pagkain, ayan ah. Ano to? Ano to? Ba? Kaning sinangag siguro to, no? Tapos meron siyang dalang nako isda. Isda to mga kainags, no? Sarap yan. Ah, nasa washroom nga si Mahal na Reyna. Oh, naunahan mo na naman ako dyan sa upuan. Ha, Saya? Inunahan mo na naman ako sa upuan. Pambihira naman, no? Kakain muna ako. Baba na muna. Sige na, baba na muna. Baba na muna. Ay. Ay, kakain muna kami ni Mahal na Reyna. Ha? Patayin ko na? Oh, sige, patayin ko na. Oh, ayos na. Kakain muna kami ni Mahal na Reyna, mga kainags. Sandali lang, ano. Para, baba na dyan. Baba na, ikaw. Bihira naman si Ay. Saya, bigyan mo ng pagkain para bumaba. Tara. Ano tayo? Treat. Bigyan natin ng treat, ano? Para bumaba ang baby. Ano, ha? Halika na, halika na, halika na, halika na, halika na, halika na. Kiss mo sa asawa ko. Ba? Bango? Amoy kitchen?
Uy, nagbilamo sa nag, ano na nga ako.
<laughs> Ayaw ganun ba?
Ikaw ang amoy ano.
Oo. <laughs> Kuha na tayo ng dala ni, ano, ni Mahal na Reyna. Basa to, no? Basa na isda. Sarap yan, no? Madaling matunaw. Yung madaling matunaw lang na pagkain. Ito madaling matunaw to eh. Sour crumb. Sour, ano, basta ganun. Kain tayo mga kainags, oh. Mmm, sarap. Lambot. Mm.
Namnam. Konti lang kakainin natin ngayon. Kanin yan, ma.
Ano siya?
Ano yan?
Chicken rice.
Chicken rice? Tikman natin. Masarap to ah. Mal ano, parang malagkit-lagkit pa. Konting kanin lang. Tikman lang natin. Kasi kanina, buong araw, kinain ko lang tinapay at saka itlog. Parang tagal ko na hindi kumakain ng kanin ah. Ngayon lang uli. Hindi, kumain pala ako last week. Hmm. Sarap. Hmm. Mm-hmm. Baka malaglag. Hmm. Nunahan ko na.